Hello mga kaibigan, gagawa nga pala tayo ngayon ng kimchi. Ay hindi nga pala ako kasali, ako lang pa ang magtuturo sa kanila kung ano ang mga dapat nilang gawin. At ayan na nga ang aking dalawang assistant. Gumagawa na sila ng sauce ng kimchi. Ayan, pinaghalo-halo na nila yung paste at saka yung chili powder at saka yung iba pang ingredients. At yan, ay ilalagay na nga nila yung mga gulay. Ayan. At hinayaan ko lang silang dalawa ang gumawa niyan. Hindi ako nakialam sa mga paggawa niyan. Sila ang naghiwa niyan. Ayan, at itinuro ko lang sa kanila kung ano ang mga dapat gawin. Ayan. At magkatuwang silang dalawa na tawagin na lang natin. Itago na lang natin sila sa pangalang Sayla at Linlin. Ayan. Ayan na nga. At iniisa-isa na nga nilang lagyan yung Baguio pechay ng pinaghalo-halong mga sangkap dyan. At ayan, hanggang ngayon ay naglalagay pa rin sila. Ayan. At ako naman syempre ang taga-video at taga-turo sa kanila kung ano ang mga dapat nilang gawin. Ayan nga pala ay wala kaming gloves dahil naubusan kami, kaya ang ginawa nila, kinamay na lang nila. Pero sinabi ko sa kanila na wag lang silang hahawak sa kanilang mata at sigurado ay hindi sila makakamulat ng mata sa anghang ng chili powder. At ayan na nga, nilalagay nila sa isang Lucky in Love, isang box. At